Totoo nga bang nakakatakot itong bagong Filipino horror movie na to? Susundan natin dito si Isa and Thomas na tumatakas matapos ngang bawian ng buhay ni Isa yung tatay nila. Sa pagtakas nila, dito nga sila mapupunta sa isang ampunan sa gitna ng gubat na puno nga ng mga bata at mga madre kung saan dito nga muna sila magtatago at magpapahinga. Sa pagtira nila sa ampunan na to, dito nga nila unti-unting marirealize na may mga kakaiba nga nangyayari sa lugar na to at sa mga taong nandito na konektado nga doon sa mga nakaraan nila at ito nga yung tatakot sa kanila. Kaya naman sa mga susunod na araw, dito na nga nila susubukang alamin kung ano nga ba yung sikreto ng ampunan na to at susubukan nga din nilang tumakas na hindi nga magiging madali dahil nga sa malagim na sikreto ng mga madre at nung halimaw sa loob ng ampunan na to. Title ng movie, Lilim. Story-wise, hindi ko to masyadong nagustuhan pero I would get it if maraming makaka-appreciate or matatakot dito. Nakakagulat, oo, pero hindi siya nakakatakot for me, pero marami pa rin ako nagustuhan sa may movie na to. First of all, I love yung look ng monster sa may film na to na for me, it's one of the best monster creature sa isang Filipino film recently. Ang creepy niya, menacing, hindi lang yung itsura eh, pati yung galaw niya mismo, and sobrang kudos din doon sa prosthetics team nila for this one, pati na rin yung gumanap na bilang yung monster nga dito. Honestly, I like yung premise and location nga ng film na nasa isang ampunan nga sila sa gitna ng gubat, tapos may mga creepy na madre, and yung mystery nga mismo nung mismong story. I also kinda like din pala yung twist sa may ending na si Heaven na yung bagong monster in a way kasi nga siya yung tumegi doon sa may last na monster, so goods din yun for me kasi kahit nagawa na yun before, surprising pa rin the way it was set up in the film. Buong film, iniisip ko lang ano bang meron sa ampunan na to, bakit puro batang lalaki lang yung nasa ampunan, bakit creepy yung mga madre, bakit sila mapanakit, at ano yung tinatago nga nila doon sa loob ng isang kwarto. The film features a lot of things that could make it a great horror film. I mean, it's got the right pieces, pero for me, it didn't quite reach its potential. For me, they revealed the monster too early din na pagdating nga doon sa may dulo, nawala na yung mystery ng itsura at nung kakayahan niya eh. I think it would be better then if hindi konektado sina Isa and Tomas nga doon sa may ampunan, na random lang silang nakarating doon. Kasi for me, yung connection nga nila Isa and Tomas doon sa mga madre, parang wala ding pinatunguhan eh. I like the mystery doon sa mga madre, yung pagiging creepy nila, pero medyo obvious naman na kasi and it feels like dragging halfway into the film. Nasayangan din ako doon sa mga detectives na parang dinagdag lang sila doon sa may story para lang may ialay <laughs> doon sa may dulo. Sana yung mga detectives, ginawa na lang nila na different story and direction habang hinahanap nga nila sina Isa and Tomas, tapos along the way, meron silang ma-uncover and ma-achieve and eventually, makakarating nga sila doon sa may ampunan, tapos doon na nga magkukrus yung landas nila na Isa and Tomas para at that point, may direct connection na yung mga detectives kanila Isa and Tomas. Para lang sana ano, mas magkaroon lang ng meaning kung bakit nasa story itong mga detectives na to.
Sa final act, I would admit, medyo nakulangan din ako kasi I thought na magbe-berserk itong monster, ilalabas nga siya doon sa may butas, tapos manghahabol siya, pero <laughs> hindi nga yun nangyari. All throughout the film, the monster was introduced na dapat talagang katakutan, pero sa dulo, parang hindi naman siya nakakatakot na pwede mo lang ibeng-beng or sipain ganon. <laughs> Sana they've committed doon sa monster na pinakilala nga nila na nanghihila nga sa ilalim ng kama na sobrang agresibo, na sana ginamit nga nila yung mga daanan behind the walls eh. Tapos doon naghahabulan, tapos nasisira yung wall habang hinahabol nga ng mga monster sila Isa and Tomas, ganon. Kasi na-hype up na na sobrang evil nga nung nasa ilalim eh, na oo, masama siya kasi nga nangangain nga siya ng tao and all. Pero not the worst in a manner of speaking, lalo na sa isang halimaw na may supernatural elements at hindi lang normal na taong may mental problems. So yun lang, I think fun pa rin naman to panoorin with friends and I think malaki naman din talaga yung chance ng maraming matatakot dito. So yun, Torta rating ko for Lilim ay 5.5 out of 10.